Mirasol.
Bienvenidos a Zamboanga! Ilang tulog na lang talaga at magpapasko na. At syempre, hindi magpapahuli ang Zamboanga City sa pabonggahan ng mga pailaw, dekorasyon at malalaking Christmas tree. Starry Starry Christmas, ito ang tema ng Pasko ngayong taon dito sa lungsod na kumakatawan sa tala o sa star na lumitaw nang isinilang si Jesucristo na naging dahilan rin upang matagpuan ito ng tatlong hari sa Bethlehem. Kung kaya't napapaligiran ng mga nagniningning na mga stars mula sa century-old na Zamboanga City Hall, Plaza Pershing, Paseo del Mar at iba pang pasyalan dito sa lungsod na pinupuntahan ng mga Zamboangueños gabi-gabi para mag-selfie. Nagpapabonggahan rin ang mga barangay sa kani-kanilang mga pailaw at palamuti at umaasang maiuwi ang tumataginting na 200,000 pesos na papremyo ng Christmas Village Competition na may temang Paskong Pinoy. At ito talaga ang pinakabongga sa lahat at dinarayo gabi-gabi, hindi lang ng mga taga Zamboanga City maging ang mga bisita mula sa karatig probinsya. Ang 80 talampakan o ang giant programmable Christmas tree na nakakaaliw tingnan ang libo-libong mga LED lights na sumasayaw sa mga tugtuging Pasko na matatagpuan sa Zamboanga City Integrated Bus Terminal. Sinabayan pa ito ng mga rides tulad ng Ferris wheel at Vikings at may night market pa. Kaya't halina't huwag magpahuli. Vamos a Zamboanga! Feliz Pascua y Prospero Año Nuevo! Mula rito sa Zamboanga City, para sa RMN Paskong Pinoy, ito si Radyoman Mirasol Montesa, Tatak RMN.
Feliz